Ilang miyembro naman ng Iglesia ni Cristo ang naglagay na ng mga tenta sa kahabaan po yan ng Roxas Boulevard para dyan magpalipas na ng gabi para sa Rally for Transparency and Better Democracy. Alamin nga natin yung sitwasyon mula kay Erlo Bringas. Kasama natin nandyan, Erlo.
O Wedge, mas dumagdag pa yung ating mga dadalong mga kababayan, mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa gagawing rally uh, for uh, Transparency and Better Democracy na magsisimula at inaasahang magsisimula ngayong alas kwatro ng hapon. Nagpapal- magpapalipas na raw ng gabi ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na naka, nakatigil dito sa bahagi ng Roxas Boulevard sa Maynila. Dito pa lang sa kanto ng Quirino Avenue ay nagsipaglatag na yung karamihan sa kanila ng tent sa tabi ng kalsada at marami sa kanila may dala-dala ng pang tatlong araw na damit, tatlong araw na pagkain. Mayroon ding mga dalang lutuan para makaluto ng kanilang pagkain sa tatlong araw na aktibidad. At bagamat ngayong hapon pa ang programa ay patuloy na nadaragdagan yung mga sasakyan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na dadalo dito sa Quirino Grandstand at umabot na yung dulo hanggang dito sa unahan ng ating kinalalagyan sa bahagi ng Quirino Avenue at hanggang malapit sa Manila Yacht Club. Nananatiling sarado ang kalsada dito naman sa bahagi ng uh, kanto ng Quirino Avenue at paalala natin doon sa mga motorista na dadaan dito sa Roxas Boulevard ay last week pa po nag-anunsyo ang Manila Local Government Unit ng uh, traffic uh, road closure para dito sa gagawing aktibidad ng Iglesia ni Cristo. Kung kahit maaari daw tignan yan sa kanilang website na Manila uh, Public Information Office maging sa M M D A website. At inaasahan naman ng Wedge na patuloy yung uh, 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 gagawing uh, pagmando ng uh, traffic ng uh, Manila Traffic and Parking Bureau, katuwang din ng Manila Police District at Scan International sa bawat kanto at sulok nitong Roxas Boulevard, maging mga karatig kalsada para matiyak yung maayos na daloy ng trapiko dito nga sa gagawing aktibidad na ito ng Iglesia ni Cristo. Yan muna ang update narito sa bahagi ng Roxas Boulevard sa Maynila. Balik sa Wedge.